Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yung mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot@gmail.com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. I have this weird feeling about this doll. I don't know her name because I don't care about her. But we call her Ati since nauna siya sa aming magpipinsan. Yeah. Tinuturing namin siyang parang part of our family kasi special siya sa aming lola. I think binili siya mga taong 1980 at hanggang ngayon andito siya sa White House namin. Ati is 3 feet tall, kalbo pero she has lots of wigs in her own cabinet. She has lot of dresses too, kasi nga favorite siyang bihisan ng lola. Napakaganda ni ate, lalo na yung mga mata niya, na akala mo ay totoo, at yung kanyang lips na kulay pink. Years passed. I have this strange feeling about her. Ayaw siyang pinapalaro sa amin ng lola, at gusto ng lola, nasa isang sulok lang si ate. Naalala ko pa nga ang sabi ni Lola na kapag siya ay namatay, hihilahin niya mga paa namin at sasanib daw siya kay ate. Hanggang sa kami ay lumaki na, andito pa rin si ate. Namatay na si Lola last year, si Lolo this year at yung tita ko 5 years ago. Andito pa din si ate. Doon na nagsimula yung creepy na kaganapan tungkol sa kanya. Pag may groupings kami at dun kami sa White House, halos lahat ng kaklase ko ay takot sa kanya. Tapos yung asawa ng tita ko, takot din sa kanya. I'm starting to get scared too, lalo na yung na-experience kong bumaba ng madaling araw, madadaanan ko si ate. Yung nakatayo niyang katawan, nakadireksyon palihis, yung mata niya nakadiretso din na nakatingin sa pintuan. Di ko siya pinansin noong una, dala ng antok, tapos naihi pa ako.
After nun syempre dadaanan ko ulit siya. Pagkadaan ko, okay naman, ganun pa din pag-akyat ko ng hagdan, narinig ko parang may plastic na gumagalaw. Pinagpatuloy ko yung pag-akyat, nung nasa taas na ako, tumingin ako sa baba. Nakita ko siya. Katawan niya ay nakadireksyon sa hagdanan, mukha niya ay nakatingala. Sa sobrang takot ko, para akong naihi na hindi naman. Sinara ko agad yung pintuan at nilock. Pagkahiga ko nagtalukbong ako ng kumot kaagad. Nag-sign of the cross at pinilit magbilang ng sheep hanggang sa makatulog. Kinabukasan hinintay ko si mama umakyat at saka lang kami bumaba ng baby ko. Para kay ate, you always scare me at night. But I know that you are our guardian of this house. Thank you. But still, syuta ka, nakakatakot ka pa din kundi lang ako takot sa banta ng pagmumulto ng lola, matagal na kitang itinapon. Hello sa mga viewers ng Takaw Takot na gaya ko. Every night akong nag-abang ng new videos and stories nyo, pampaantok lang. Dahil dito, naengganyo na akong i-share yung isang nakakatakot na kwentong alam ko. Hindi ko ito actually experience kundi sa pinsan kong babae na naikwento lang din ito sa akin nung araw na bumisita siya sa house. Tawagin na lang natin siyang Mina. Second year college student na si Mina, mas matanda ako sa kanya ng 1 year, so third year na ako now. Nagbo-boarding lang siya dahil sobrang layo ng bahay niya sa school. Sabi niya sa akin, madami daw siyang boarding house na nilipatan dahil may mga problema. Problema sa lugar o paligid kasi maingay o delikado at problema din mismo sa rent. Kung hindi problema sa lugar or presyo ng bahay, ay nakakakilabot na experience naman ang nakakaharap niya. Meron daw siyang nilipatan na isang boarding house na medyo malapit naman sa school, tapos maraming bilihan sa tabi. Okay na sana daw ito kasi safe naman daw yung lugar tsaka mababait yung mga tao doon. Kakalipat pa lang nga niya daw ay marami na siyang nakilala. Kaso lang, itong boarding house na nalipatan niya ay may something. Unang pasok pa lang niya doon ay ang bigat na daw ng ambience nung kwarto.
Hindi raw siya naging comfortable, pero inisip lang niya noon na baka naninibago lang din siya, kasi ganyan din naman yung nafe-feel niya kapag kakalipat lang niya sa isang boarding house. Yung rent doon ay kaya naman ng bulsa. Marami siya doon mga ka-boardmates na second year din, tapos meron rin siya doon ka-blockmate. Kaya marami siyang kakilala at kaibigan. Unang gabi niya doon ay okay naman daw. Nakatulog naman siya ng maayos. Second night ganun rin, pati third and fourth day. Kaso nung pagsapit ng fifth day, dito na siya may napansing kakaiba. Pagkagising daw niya noon, nakita niya yung kumot at matres ng kama niya na may dugo. Sariwa pa daw yung dugo ha, at ang nakakapagtaka pa raw dito ay hindi sa kanya nanggagaling yun. Wala siyang any sugat sa katawan, at wala din siyang period that time. Talagang fresh pa yung blood. Tumingin naman siya sa kisame, baka galing lang dun at may tumulo lang, kaso wala naman. Akala niya yung kumot at matres lang yung may dugo. Nagulat siya pati yung basahan at pamunas niya sa kamay na nasa kusina, ay meron din dito na siya simulang makaramdam ng hindi maganda. Ang ginawa niya nun ay nilabhan na lang niya yung may mga patak ng dugo. Pagsapit naman ng sixth day, ibang part naman sa kwarto niya yung nagkaroon ng blood. Cabinet, sink, pati pader ay meron din maliliit lang daw na patak ng dugo pero marami ito. Amoy na amoy niya yung lansa ng dugo na talagang bagong-bago at sariwa. On the seventh day, ganun na naman ulit yung nangyari, nagkaroon na naman ng dugo yung kumot at unan niya. Kaya kwinento niya ito doon sa mga kasama niya sa boarding house. Nung una ay hindi sila naniniwala kaya pinakita ni Mina sa kanila yung kumot at unan niya na may dugo tapos pinapasok pa niya ang mga ito sa loob ng kwarto niya para ipakita na pati yung lamesa ay may dugo rin. Nireport niya ito doon sa landlord, pinacheck pa niya yung buong kwarto sa kanya tapos pinakita rin yung unan at kumot. Ang tanging sinabi lang daw sa kanya nung landlord ay baka may problema lang sa kisame na tumutulo lang. Hindi naman din naniniwala sa kanya itong dahil imposible daw yung sinasabi niya. Every time na may makikita siyang dugo ay talagang sariwa at saka wala namang butas yung kisame. Kung sakali nga raw na may tumutulo lang sa kisame dapat pagpatak nito sa floor ay kumalat na sana, eh lahat ng dugo na nakikita niya sa kwarto ay maliliit na patak lang talaga tapos maramihan.
Hindi pa nga dito natatapos yung kalbaryo niya sa boarding house na yun kasi simula nung magpakita yung mga misteryosong dugo ay palagi na rin siyang binabangungot. May nagpapakita sa kanyang lalaking duguan sa panaginip. Nakatingin lang sa kanya. Dahil dito, hindi na nakayanan pa ni Mina na tumagal ng stay doon, kaya kahit hindi pa siya nakakaisang buwan ay umalis kagad siya doon at lumipat ng mas better na boarding house. Nung paglabas nga daw niya ng bahay noon at lipat na siya that day, ay lumapit sa kanya yung matandang babae na kapitbahay lang nila. Sinabihan daw siya nito na mabuti na lang daw ay naisipan na niyang lumipat kasi meron daw talagang nagpaparamdam doon sa boarding house. Especially doon mismo sa dating kwarto niya. Sa pagkakaalam daw nito ay meron daw nag-suicide na lalaki. Naglaslas daw ito at doon niya mismo sa kwarto ginawa yon. Kaya parang yung kaluluwa niya ay natrap doon sa kwarto, hindi matahimik. Sabi ni Mina sa akin, kaya pala mura lang yung naging rent niya doon kasi ilang month na pala yun bakante at talagang walang umuupa. Umamin sa kanya yung kablockmate niya doon at sinabing matagal na niyang alam na may something doon sa kwarto niya simula nung paglipat pa lang niya. Kasi yun daw yung dati niyang kwarto at na-experience din daw niya yung naranasan ni Mina. Pinilit lang niya yung landlord na ilipat siya ng ibang kwarto kasi that time ay may bakante pa naman. Nung lumipat kasi doon si Mina, ay yung kwarto na lang na yun ang available. Buti ngayon ay tahimik na si Mina sa bago niyang boarding house. Yung dati niyang kwarto ay wala pa ring new tenant. Siguro ay binabalaan na ng mga taga doon ang potential tenant kaya walang bumabalik para umupa. Share ko lang ang recent experience ng kaibigan ko sa isang hospital. One week before Christmas noon, nagka-problema ang nanay ng kaibigan ko sa paghinga at dinala agad nila ito sa Angono Medics. Noong una'y wala naman daw siyang nararamdaman na hindi maipaliwanag at noong araw ding iyon ay kinabitan kaagad ang nanay niya ng tubo sa bibig. Sa pangalawang araw nagbabantay ang kaibigan ko, gising na gising si nanay pero bigla itong parang may pinapaalis. Hindi ito pinansin ng aking kaibigan at nagpatuloy lang sa pag-Facebook nung oras na iyon. Kinagabihan, nilalamig daw ang ulo ni nanay at nag-utos ito na lagyan siya ng bonnet.
Habang patulog na ang kaibigan ko, napapansin niya na natatanggal ng dahan-dahan ang bonnet ng nanay niya na parang may humihila dito. Kaya napatingin siya sa ilalim ng kama at nagulat siya nang may isang mabilis na kulay itim na parang anino ang tumakbo galing sa ilalim ng kama, pero hindi niya ito pinansin dahil sa antok. Sumunod naman na nagbantay ang ate niya sa hospital. Hindi din ito nakatagal sa pagbabantay at umuwi dahil may kumakalabit sa kanya sa kwarto, considering na dalawa lang sila ng nanay niya na nasa kwarto. After one week, nakalabas ang nanay ng kaibigan ko sa hospital at nagulat sila sa kwento nito. Sabi ng nanay nila, nung time na nag-aagaw buhay siya, may isang lalaking kulay itim, mahaba ang buhok at mapula ang mga mata na pinipilit siyang sumama dito. Kahit anong pilit daw kay nanay ay hindi siya sumasama sa lalaki na inaabot pa ang kamay nito sa kanya. Noong time pala na may pinapaalis si nanay, yun pala yung lalaki na sumisilip galing sa kubeta ng kwarto sa hospital. Laking pasasalamat din ng kaibigan ko na nakalabas sila kaagad sa hospital dahil si nanay pala ay talagang lapitin daw ng mga kakaibang nilalang. Hanggang dito na lang muna, salamat sa oras ninyo.